Libo-libong Pinoy pageant fans ang nadismaya matapos mabigo si Michelle Marquez Dee na makapasok sa top 5 sa katatapos lang ng 72nd edition ng Miss Universe 2023 na ginanap sa National Gymnasium sa San Salvador, El Salvador nito lang November 19, 2023 Philippine Time. May iba na pinuri si Michelle sa kanyang naging performance at may iba na nagtataka dahil tila nababalutan ng kontrobersya ang hindi pagkapasok ni Michelle sa top 5. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ng netizens sa pagkatalo ni Michelle Dee sa Miss Universe 2023. Top 5. Ang nakapasok sa top 5 ng kompetisyon ay sina Miss Australia, Puerto Rico, Nicaragua, Thailand at Colombia. Dinala ni Michelle ang mga Pinoy at ang bansa hanggang sa top 10 na minarkahan ang ating pagbabalik sa semifinal round mula noong nakaraang taon. Inuwi naman ni Sheynnis Palacios ng Nicaragua ang Miss Universe crown kung saan gumawa rin siya ng kasaysayan sa kanyang bansa sa pamamagitan ng pagkuha ng kanilang unang korona sa Miss Universe. Bagamat hindi man napanalunan ni Michelle ang korona, tiyak na siya ay nagbigay ng magandang impresyon sa lahat sa buong mundo sa kanyang tiwala sa sarili habang naglalakad sa suot na red body-hugging swimsuit at sa kanyang kahanga-hangang black evening gown ng inspirasyon ay mula kay Apo Whang-Od, ang 106-year-old last and oldest mambabatok. Rhian's reaction. Ngunit ang number one supporter at matalik na kaibigan ni Michelle na si Rhian Ramos ay tila hindi kumbinsido sa naging resulta sa katatapos lang ng Miss Universe pageant. Sa kanyang post sa X app o dating Twitter, tahasan niyang inilabas ang kanyang opinyon. Mababasa sa tweet ni Rhian ang salitang something, kalakip ang tatlong klase ng isdang emojis. Ang naturang tweet ni Rhian ay maaaring ituring na something fishy, isang pahayag na nagpapahiwatig ng pangangambang maaaring may hindi magandang nangyayari o mayroong suspisyon sa isang kaganapan. Sumang-ayon naman ang ilang netizens at nagbigay ng suporta sa pahayag ni Rhian. Nakiusap pa si Dr. Dalvi kay Rhian na gamitin nito ang kapangyarihan niya bilang isang sangre. Anya, please use our sangre powers, Rhian, kalakip ang smiling face at Philippine flag emojis. The controversial screenshot. May isa pang nagbahagi ng screenshot na tila nagmula sa opisyal na Instagram account ng Miss Universe El Salvador, kung saan makikita ang mga kandidatang pumasok sa top 5. Sa graphic, malinaw na makikita na kasama si Michelle sa mga kandidata sa halip na si Antonia Porsild ng Thailand. May isang nag-iwan ng komento na smells like something scooped na maaaring maunawaan sa Tagalog bilang mukhang may niluluto o parang may iniimbento. Sabi naman ng isang netizen, hindi naman daw siya bias pero sa tingin niya ay mas lamang talaga ang kandidata ng Pilipinas kaysa sa Thailand kung pagbabasihan ng kabuoang performance.
Makikita rin daw doon pa lang sa preliminary round na angat talaga si Michelle. Hirit pa nito na parang planado na di umano na papasukin si Miss Thailand sa top 5. Naging usap-usapan din at nag-trending sa X-app ang salitang robbed na may kinalaman sa pahayag ng ilan na tila dinaya si Michelle kahit na ipinakita nito ang magandang performance sa pageant. Sabi naman ng isang netizen na parang pinalitan daw sa huling sandali ang resulta ng top 5 at dapat kasali talaga si Michelle rito. Sinang-ayunan naman ito ng isa pang netizen at sinabi na kaya raw pala nag-step down si Madam Paula Shugart mula sa pagiging president ng Miss Universe Organization dahil sa malaman nitong mensahe noong November 17, 2023 sa National Costume Show. Humirit din ang netizen ng katagang Hello Universe na tila pagpaparinig sa Thai businesswoman at CEO ng JKN Global Group na siya nagmamay-ari ng Miss Universe Organization na si Jakapong Ann Jakrajutatip. Saad din ng isa pang netizen na cooking show ito dahil kailangan daw manalo ng Thailand dahil sa issue ng bankruptcy ng kanyang kumpanya. Komento naman ng isa, dapat daw inuuna ang question and answer ng mga kandidata kaysa i-anunsyo ang top 5. Natatakot lang daw siguro ang MUO na lumamang si Michelle sa Q&A portion kaya ganoon na lang ang nangyari. Payo naman ng isa na mag-move on na lang sa di umano'y planadong resulta ng pageant dahil planado naman di umano ang pagkapanalo ni Michelle sa Miss Universe Philippines 2023 noon. Maging masaya na lang din daw sana ang lahat dahil nakaabot pa si Michelle sa top 10. Sumagot naman ang isang netizen at kinontra ang tweet ni Rian at sinabihan itong walang fishy na nangyari. Dahil noon nga raw nanalo si Michelle sa MUPH ay talento ito ng GMA at judges pa si Miss Annette Gozon at Sam Verzosa na boyfriend ni Rian. Dumepensa naman ng isang netizen dito at sinabing malakas ang dating ni Michelle sa competition at deserve talaga nito makapasok sa top 5. Samantala sa Instagram, matapos i-anunsyo ang top 5, ay dali-dali namang nag-post sa Instagram ang Miss Universe El Salvador page para i-anunsyo ang nasa listahan ng mga kandidata na pasok sa top 5. Makikita sa naturang post na kasama ang pangalan ni Michelle, pati na rin ang kanyang official photo dito, kahit na wala naman siya sa binanggit ng mga host. Ngunit bago pa man ito mabura ng Miss Universe El Salvador Instagram page at palitan ng pangalan at larawan ni Miss Thailand, ay marami ng netizens ang nakapag-screenshot nito at nagtanong kung bakit parang binawi ito. May ilan na nag-aalinlangan na baka kasama talaga si Michelle sa top 5 at nagkamali lamang sa pagsabi ang mga host. Kaya naman nagsidagsaan ang mga Pinoy supporters at pageant fans sa comment section na nasabing Instagram post at nagdemand na dapat sila ang magpaliwanag tungkol sa nangyari. Sinabi ng ilang netizen na imposibleng error ito sa edits, pero kung sa text edits pa ito ay maiintindihan pa nila ito. May isa naman nagkomento at sinabi na isa siyang graphic designer. At bilang isang graphic designer, provided na nga raw ang mga detalye sa artist prior sa pag-a-announce. Dahil dito, agad na nag-trending sa X-app ang pangalan ni Steve Harvey, ang dating host ng Miss Universe. Tweet ng isang netizen, "Where is Steve Harvey when we need him the most?" Hirit pa ng isa, "Steve Harvey, labas." Saad naman ng isa na dapat lumabas na si Steve para i-check ang official list at ipakita ito sa camera.
Hinaing naman ng isa na dapat ibalik si Steve dahil baka nga raw nagkamali lang sa pag-anunsyo ng top 5. Dagdag pa ng isang netizen, "Steve Harvey, we need your I have to apologize moment again." Bagamat hindi nakamit ni Michelle ang inaasam na ikalimang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas, puno naman ng pagsaludo at pagbati mula sa kanyang mga tagahanga ang dumating. Saad ng isang netizen, "Top 10 is top 10, although I believe at Michelle MD deserved to be among the 5 finalists. Nonetheless, congratulations MMD. You brought us back. We are extremely proud." Sentimiento naman ng isa, "We were robbed." Ayaw nga raw pahawakin at palamunin ng mic si Michelle. Pagkatapos ay nagpasalamat ito kay Michelle sa pagbabalik niya sa Pilipinas sa semifinals at pagrepresenta nito sa bansa at proud din siya para rito. Dahil nga sa screenshot ng mga netizens tungkol sa naunang post na Miss Universe El Salvador page sa Instagram kung saan kasama si Michelle sa top 5, na agad namang binura at pinalitan ito at tinanggal ang Pilipinas at ang ipinalit ay ang Thailand. Maraming memes ang kumakalat ngayon kung saan makikita si Michelle na naglalakad suot ang kanyang napakagandang evening gown na inspired by Apo Whang-Od habang may daladalang cellphone na may screenshot na Instagram post ng Miss Universe El Salvador. Caption pa ng netizen sa naturang edited picture, "Michelle Dee bumalik sa stage para ipakita ang screenshot," na labis naman ikinatuwa ng mga netizens. May mga nagkomento pa sa meme ng wag na wag niyong kakalabanin ang babaeng may screenshot. Saad naman ng isa, may laban nga raw si Michelle dahil may ebidensyang screenshot ito na tinatanggap nga raw ng Tulfo in Action bilang pruweba sa mga reklamo. May nagsabi rin ng nanalong Voice for Change pero hindi pinagsalita. Kaya naman may isa ding meme na trending ngayon kung saan makikita ang parehong larawan ni Michelle suot ang kanyang evening gown at sa kaliwang kamay nito ay nakahawak ang isang mikropono. Caption pa ng uploader, "Michelle Dee after marinig ang mga sagot." Ang tinutukoy nito ay ang Q&A portion ng top 5 kung saan tila hindi nasiyahan ng mga Pinoy pageant fans sa ilang mga sagot ng top 5 candidates. Maraming netizens naman ang natawa sa nasabing meme ni Michelle at ang ilan ay nagkomento pa ng kaya nga raw hindi pinapasok si Michelle sa top 5 dahil baka raw lampasuhin nito ang lahat ng pasok sa top 5. May nagbiro pa at sinabing, "Gulatin mo ang universe, Michelle, bumalik ka sa stage at sagutin mo ang lahat ng questions." Marami ring netizens ang nanghinayang dahil inaabangan talaga ng lahat ang galing ni Michelle sa Q&A portion na magpapanalo sana sa kanya bilang Miss Universe 2023. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Michelle sa lahat dahil sa suportang kanyang natanggap sa kanyang paglahok sa Miss Universe 2023 pageant. Sa panayam sa kanya ni Diane Castillejos, sinabi niya na grabe ang panghihinayang niya na hindi siya nabigyan ng pagkakataon na makahawak ng mikropono. Inihanda pa naman sana raw niya ang kanyang sarili sa pagsagot sa question and answer portion ng mabuti para walang butas sakaling mabigyan siya ng pagkakataon dito. Gayunpaman, ayon sa kanya, ganun nga raw talaga ang itinakda ng kapalaran.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!